Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagbanguhin ang inyong pangalan ay aalingaso pa rin ang tunay ninyong mga baho. Hindi na ninyo maluloko pa ang taong bayan dahil ang mga Pilipino sobrang gising na sa katotohanan. Mukhang may masisibak na naman na tila bilang na ang mga araw ni Secretary Jay Ruiz sa Presidential Communications Office at ayon pa sa kumpirmadong balita mula sa source ng Politico dot com ay humahanap ng Malacanang sa posibleng kapalit ni Jay Ruiz na mas gusto raw kasi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na mas may alam pagdating sa management, particular na sa media operations. Noong February lang nang ma-appoint si Jay Ruiz bilang P C O chief, pero sunod-sunod na ang controversial agad ang bumabalot sa kanya at sa ahensya at ang pinakahuli ang panukala nitong higpitan ang accreditation requirements para sa Palace Press Corps. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mukhang tila hindi na talaga mapipigilan na nagkalabasan na ng mga baho ang nasa Malacanang matapos ang kumpirmadong balita na inilabas ng Abante News sa kanilang official website na di umano'y may masisibak na naman sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos Junior From Abante News, hindi pasado kay Pangulong Bongbong Marcos Junior, Ruiz tagilid na sa P C O. Maaring bilang na ang araw ni Communications Secretary Jay Ruiz sa Presidential Communications Office or P C O na halos tatlong buwan simula nang maupo sa pwesto. Ayon sa Isko Pereno Politico dot com ay tahimik na naghahanap na umano ang Malacanang na posibleng ipalit kay Ruiz na tinalagang lamang na P C O noong February twenty twenty-five. P B B M reportedly wants someone with strong management chops and particularly in handling media operations. Unfortunately, Ruiz hasn't delivered on the front, ang sabi ng source. Si Ruiz na dating A B S C B N reporter ay ikaapat na P C O chief sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Isang senyales sa walang forever sa nasabing tanggapan. Itinanggi na ni Ruiz na may conflict of interest sa P C S O deal nang manindigan na hindi umano niya pagmamay-ari ang Digital eight kundi nagsisilbi lamang bilang head of sales at marketing. Idinagdag pa niya na nag-resign umano siya sa kumpanya noong Enero twenty twenty-five, ilang linggo bago siya itinalaga ni Pangulong Marcos sa gabinete. Noong Marso, tinadtad ng batikos si Ruiz mula sa mga mambabatas at istorya nang sabihin nito sa hearing sa Kamara de Representantes na natalo ang Pilipinas sa Sabah claim.
Lumikha rin ng kontrobersya ang panukala nito na higpitan ang accreditation sa Malacanang Press Corps at makabilang sa binaligkas o binalangkas na patakaran ay dapat may experience ng limang taon ang reporter sa political coverage or coverage at ang media outlet ay dapat isang taon nang nasa operasyon. Ipanukala rin ng false reporting ay maaaring gamitin ground para bawiin ang accreditation. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, hindi problema iyan ang problema sa presidente, sa asawa niya at kay Martin. Marami silang nagdesisyon, nakialam sa gobyerno. Dalawa lang ang dapat mag-resign sa administrasyon, si Romualdez at si Marcos, para naman tumahimik ang bansa at mabago ang palakad. Hindi magbabago ang bansa pag nanatili ang dalawang magkasabwat na ito. Sir Jen Macanyas po, Sir Bongbong Marcos, Sir Ansalot Jan, Tambaloslos First Lady Torre Marbil, George Garcia Comelec, leader of the Crocodile Organizations. Sa palagay ko mahirapan siya dahil dalawang huli or hindi niya kaya. And White Lady at Tambaloslos, magparehab muna sila. Ang ginawa nila kay Mayor Tatay Digong, gigabaan na silang lahat karon, thanks God. Kahit paluoran pa sila, nasa leader ang pinagdadala niyan. Kung maayos ang leader ng bayan natin, hindi naman ganyan ang mangyayari. Haha, mabait ba yan sila? Patalikod bumanat yung bang mabait? The best po talaga is mag-resign na lang po kayo siya sa pagkapangulo dahil hindi naman po niya kayang gampanan ang kanyang tungkulin bilang pangulo ng bansa. Wala naman po siyang sariling paninindigan, sunod-sunuran po siya sa mga tao nakapaligid sa kanya. Hindi lang ang cabinet members ang dapat mag-resign, kundi pati ikaw, Bonget, at si Tambi ang nararapat mauna. Tiyakan na mawawala na ang korupsyon at lahat ng problema sa gobyerno ng bansa ay malulutas na, pati ang mga suliranin ng taong bayan. End quote.
Good morning, mga Lods. Grabe naman ang balita. Pinapa-massive resignation ni P B B M ang lahat ng kanyang cabinet member. The palace calls it a decisive move to recalibrate the Marcos administration in wake of the twenty twenty-five midterm elections. Marcos orders cabinet courtesy resignation in bold receipt <laughs> after twenty twenty-five midterms. Oh my God! Diba? Actually, nakita ko rin sa balita na nag-resign na si Vince Dizon. Yung sa transportation, magaling yun eh. Uma-action siya agad. Grabe, anong nangyari? Huwag mo sabihin exempted dyan si Tambaloslos. Huwag mong sabihin exempted dyan ang pinsan mo. Kasi useless yan. Paparesignin mo lahat, tapos andyan pa rin si Tambaloslos. Walang magbabago dyan.
Alam niyo mga Lods, napaka-unstable and napaka-alarming talaga ng Marcos government. Pansinin niyo, hindi sila stable. At ang palaging solusyon nila, tatanggalin nila sa pwesto yung mga cabinet members nila. Bakit, Mister President, wala ka bang nakikitang mali sa sarili mo? Hindi lang naman ito kasalanan ng mga cabinet members mo. Sino ba ang leader? Sino ba ang commander-in-chief? Ikaw po, Mister President. Basahin natin itong statement ni P B B M. Sabi niya, "We hear them and we will act." Matapos ang twenty twenty-five midterm elections, pinagre-resign ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga miyembro ng kanyang gabinete. Gabinete. Papakinggan ang mga tao, P B B M pinagre-resign mga miyembro ng gabinete. For your information, Mister President, you are not listening sa mga Pilipino. Remember mo, di ba, nag-rally ang I N C? At ayaw nila, no, or against sila doon sa impeachment kay V P Inday kasi magkakagulo talaga. Pero ano ang ginawa niyo, Mister President? Itinuloy niyo pa rin. 'Di ba? Tapos sasabihin mo ngayon, pinapag-resign mo sila kasi nakikinig ka sa amin? Saan ka po banda nakinig sa amin? Siguro mga Lods, sinampal siya ng malala nung eleksyon. 'Di ba? Kasi even mga absentee votees, O F W, Mindanao, some parts of Visayas, Solid Duterte, P D P Laban. May mga nasa Luzon pa. Siguro nahiya. Malaking sampal siguro sa kanya ang nangyari nung eleksyon. Kaya alam niyo, Mister President, lahat ng mga nangyayari ngayon, deserve. Di ka kasi nakikinig eh. Pakinggan natin, actually parang podcast ito, na present si Senator J V Ejercito Estrada. Panoorin natin.
Aside from the impeachment, yung paghuli kay P R R D, malaking
Oh.
Si Senator
factor.
Malaking bagay.
J V Ejercito.
Nakapunta kasi ako ng Mindanao.
Before, before.
Kasi nangampanya ako sa mga kaibigan ko sa Mindanao eh.
Oh.
Kila kay Kong Dinan at iba pa. Talagang iba yung sentimento ron.
Tama.
Kaya pag tinignan mo yung result,
Ah, siyempre yung nangyari kay P R R D, yung matanda na, frail, tapos kinuha.
Just before, just before the elections yun.
Mala, hanggang ngayon masakit para sa kanila eh.
Tama.
Siyempre, hindi ng Pinoy yun.
hindi, hindi kasi gawain ng Pilipino yun eh.
Tama.
Oo.
Di ba? Yun ang
Talagang, ako
Kung sino
medyo hindi.
hindi ako sangayon talaga doon eh.
man nagsuggest yan, kung sino man nagsuggest, before the election,
Kung sino man ang nag-suggest niya na,
Yung timing.
before the election, timing.
oh, at ito ho, eh, alam mo nyo kami, wala ho kaming kinakampihan. Di ho kami pro-anti, doon lang ho kami sa tama. Di ba? At ito ang suggestion lang naman doon sa mga nakaupo. Kailangan ho yung titigan na, ng maigi.
Tama.
Wala hong pinakamahusay na survey kung hindi ho yung halalan.
Tama.
Yan ho yung survey ng tao, yung sentimento ng tao.
Sentimento ng tao.
Huwag ho kayong maniniwala kay Acidre.
<laughs>
Di ba?
<laughs>
Yung baboy na yun.
Si Acidre, yung si Tingog. Di ba?
Ah.
Eh, yung bata ni Speaker, eh yung kasi pag pinak...
Kasama ko yan, J C yan, acting
Oo.
Sito kasi si Acidre, ang
president, pero magkaiba kami partido.
Oo.
kanyang, ang kanyang uh, argument, eh bakit nanalo eighty percent ng mga eighty-five percent, ninety percent ng mga pumirma ng impeachment? Boss, yung mga nanalo sa distrito, ibig sabihin lang no, may makinarya ka, meron kang mga personal relationship sa mga tao,
Tama.
At may pambigay na ayuda.
at may pambigay ka, ayuda.
<laughs>
Hindi yan yung collective sentiment. Ang collective sentiment, kung ano nararamdaman ng tao across the country, sa nasa national, sa senatorial.
National.
Ako yung ilang beses ko pagpunta sa Mindanao, ah, naramdaman ko yon.
Oo.
Tsaka naka-apekto sa mga local candidates.
Mhm.
Zamboanga, majority leader Manix Dalipe na nung una lamang
Oo.
O La Chica,
na lamang.
Oo.
talo.
Natalo ngayon kay uh,
Tama.
Wala siya.
Khymer ano, uh, Olaso, di ba?
Ah, Olaso, Olaso.
Magkapatid, talo.
Hmm.
Dalipe.
Oo, si May- Mayor John Dalipe.
Talo
Talo rin.
Talo Oo, na.
rin.
Yun talaga apektado. Sinabi ni Mayor sa John Dalipe nung nakita sa mabigat ang laban dahil sa
Mabigat, mabigat ang nangyari to.
Hindi ko maintindihan yung timing.
nangyari kay P R R D.
Una, gusto mo mag-impeachment. Di ba? Eh, bakit hindi mo ginawa after the election? Eh, total June two pa ikakalendaryo ni Senator Chiz.
Tama.
Eh, di ba? So, ano ang nangyari? Nakadagdag sa galit ng tao.
Tingin ko mali, miscalculated. Tingin nila, magagamit nila ito for the election na nag-negative.
Timing.
Eh, kaya nga kung sino
<laughs>
Mali nga eh.
tigabasan ninyo, pukpukin nyo eh.
Mali.
Di ba?
Pati yung ano, pati yung uh, the the before the elections.
Yung aresto niyo si P R R D. Hindi dapat after na lang kung talagang gusto ninyo arestuhin.
At saka, alam mo, tama kayo yung Pilipino. I mean, ako ah, yung senaryo na ng pagkakahuli kay President Duterte.
Wala na.
Alam, nandun yung anak, kinuha mo yung matanda na napakahina na.
Tama.
Ang masakit yun eh.
Tama. Tama talaga sila mga Lods, no? Ang pinakamasakit na ginawa ng Marcos admin ay isurrender nila ang mahal ng mga Pilipino. Ang pinakamaraming sumusuporta na presidente, ang dati nating presidente, si Tatay Digong. Sinurrender lang nila sa ibang lahi. Grabe. Kaya, B B M, lasapin mo yan. Magtiis ka. Hindi namin yon makakalimutan. Sus Mariosep, anong masasabi nyo dito mga Lods? Sa statement, isa sa mga statement na sinabi ni P B B M sa interview niya kay Katunying. Sabi niya dyan, hindi ko na mababago yung ugali ko. Pero alam mo siguro, dapat nga talagang maging mas mabagsik talaga dahil wala eh. Eh, kailangan talagang maging mas efficient. Okay ka lang ba? <laughs> Okay ka lang ba, Mister President? <laughs> Diyos ko. Alam mo, Mister President, sa bansa nating punong-puno ng kurap, adik, kriminal, at ibang mga kababayang hindi disiplinado, ang kailangan dyan, ang kailangan ng bansa natin, kamay na bakal. Yung leader na may talim. O tignan mo, di ba? Inuuto-uto ka lang ni Romualdez sa kamay niya. Wala kang ang magawa eh. So sino ang kawawa? Ang mga Pilipino. Kasi yung ibang mga opisyalis ng gobyerno, yung pinsan mo na Speaker of the House, wala kang ang magawa. Wala kang ginagawa. Yun yung problema dito. Kaya tigil-tigilan nyo kami dyan sa mga sinasabi nyong mabait ang presidente, mabait. Alin ang mabait? Heto na, heto na si Auntie Claire. Pakinggan natin ang latest press briefing. And kung ano-ano na naman ang mga pinagsasasabi.
Concern that reconciliation may come at the expense of accountability. Lalo na po, for example, nahaharap din si Vice President Duterte sa impeachment trial.
Tandaan po natin, wag po tayo mag-focus doon sa sinasabing open for reconciliation para lamang sa mga Duterte. Maliwanag po ang sinabi ng Pangulo sa lahat ng tao na maaaring hindi kapareho ng kanyang paniniwala o ng prinsipyo o ng polisiya.
Huh? Huh? Sinabi niya ba yun?
Mas maganda kung lahat ng tao ay makakasundo niya para po sa taumbayan, para magkaroon na po ng ah, tuloy-tuloy na pagtatrabaho para sa bansa.
Hmm?
So wag nating isentro ang ah, open for reconciliation sa
Bingi ka ba? <laughs> Klarong-klaro ang tanong ni Katunying. Willing ka bang makipag-reconcile, makipagbati sa mga Duterte? Bingi na, bobo pa. <laughs> Uy, Diyos ko, Auntie Claire. I-review mo ang interview. Paki-review, please. Para hindi ka dyan parang bingi.
At isa pa, yung sagot mo, yan ba yung sinagot ni Mister President? Parang hindi naman yan yung sinagot ni Mister President. <laughs> Gagi. Oh, tama yan, Claire, no? Putak ka lang na putak. Tama yan. Ibalik mo yan, no? Putak ng putak. Salita ng salita. Sige, give us nothing. <laughs> Sige, siraan mo pa. Actually, mga lods, no? Mas gusto ko pa yung putak lang siya ng putak eh. Di ba? Kasi more talk, more mistake. Di ba? I, I believe on that eh. More talk, more mistake. So, putak ka lang ng putak, Auntie Claire. Galitin mo ang mga tao. <laughs> Ayan. Pikon na pikon na naman si Auntie Claire. Paulit-ulit, paulit-ulit.
Talagang sincere daw po siya dun sa pakikipagkasundo sa mga Duterte. Ah, baka pwede rin uh, magpa-hair follicle test ang Pangulo. Ah, may mga kondisyon po para lang maipakita daw yung uh, sinceridad po ng ating Pangulo dun sa kanyang uh, pakikipag-reconcile or pakikipagkasundo sa mga Duterte.
Go, Ellen!
Ano pong reaksyon ng Malacanang dito?
Andiyan na naman si Eden Santos.
Ulit-ulit, paulit-ulit, uulit-ulitin ko, uulit-ulitin natin. Peke, ang video. Isiniwalat itong si Attorney Harry Roque.
Ulit-ulit.
Dapat ba natin siyang paniwalaan? Uulit-ulitin ko, paulit-ulit na lamang siya.
Hindi naman din po batay dun sa video lang yung uh, panawagang magpa-hair follicle test ang Pangulo.
Tama, tama, tama. Tama.
Paulit-ulit po ulit. Hair follicle test po ulit.
Ah, Ayun po yung uh, ilan sa, sa tingin niyo ba meron silang uh, um, karapatang magbigay ng kondisyon uh, kapalit nung sinasabi po ng Pangulo natin na uh, para makipagkasundo?
<laughs>
Ang pakikipagkasundo po ay para sa taong bayan, hindi para sa personal na interes ng iba. Alalahanin po natin, maliwanag, uulit-ulitin ko ang sinabi ng Pangulo sa lahat ng tao, gusto niya pong makipagkasundo para magkaroon ng stability, magampanan ang dapat magampanan at hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Ayaw po niya ng away. So ang awayan na to, ang siya nagpapabagal sa trabaho ng uh, gobyerno dahil puro paninira, puro fake news na natatanggap ng Pangulo.
Wow!
So ang pakikipagkasundo sa lahat, hindi lamang para sa mga Duterte, ay tama lang po na gawain ng Pangulo bilang ama ng bansa.
Wow. Wow.
Magsasakripisyo na siya kahit siya na po yung sinisiraan, kahit siya na po yung binibigyan na maling kwento at uh, binibigyan at ginagawa ng peke na video.
Ay? Ay! Hey!
Yan po ang dapat na gawin talaga ng isang ama.
Hey! Salbahin mo, Auntie Claire! Sa palagay mo, maniniwala pa kami sa'yo? Yung bait-baitan, yung pagsasanta-santito nyo, paniniwalaan pa namin yan? Alam mo, Auntie Claire, talagang uulit at uulit at uulit at uulit at uulit lang yan kung hindi magpapa-hair follicle <laughs> test si B B M. Uulit yan! Ay, nako, no? Very good. Activated na naman ang pagiging attack mode. <laughs> Sustong si Claire Castro. Mas magaling ka pa kay Katunying. Oo. Specific yung tanong ni Katunying. Bakit yun yung tanong? Panoorin natin, mga lods.
Ang, ang sinasagot po ng Pangulo dun sa reconciliation, diretso po yung tanong, ay tungkol sa mga Duterte.
Hmm.
He was responding to a question specifically, reconciliation with the Dutertes.
Tama.
Kaya nga po sinabi niya, opo, kasama ang mga Duterte. Pero wag natin pong isentro sa mga Duterte. Dahil ang sinabi niyang sumunod ay gusto niya pong makipagkasundo sa lahat ng tao.
Ah. Hmm. Sige.
Ito po yung sinabi niya.
Oo. Eh, sige, paliwanag mo.
Ayaw ko ng gulo, gusto kong mak- makasundo ang lahat ng tao.
Oo. Oo.
Mas maganda.
Oo.
So, ang isa pong parte ang pakikipagkasundo sa mga Duterte, maganda.
Kulang. Kulang. Sinabi niya marami pa siyang kaaway.
Ang malinaw po, the offer of reconciliation should not come with any conditions. Yun po ang gusto nating sabihin.
Opo, ito naman para sa taong bayan at para sa bansa.
Salamat po.
Another follow-up, Pierre Pastor, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Um, dun sa reconciliation and ayaw ng politika, clarify lang po, hindi po ba ipapakita ng Pangulo na hahabulin niya o pananagutin kung nagkasala man?
Nagsisimula... Okay, go, go.
Yes, kasi medyo uh, meron pong ano eh, na makikipagbati ba at may ayaw ng politika? Kung talaga namang nagkasala, dapat po ba, hindi po ba dapat ipakita ng Pangulo na hahabulin niya ang mga nagkasala?
Nung sinabi at tinanong siya kung open siya for reconciliation, wala pong nabanggit na hindi niya ipapatupad ang batas. Wala pong nabanggit na magpapatawad siya kung may, may nagkasala. So ang reconciliation, ang reconciliation lamang po ay para hindi na magkaroon ng gulo.
Ay, ambot kung saan-saan ka na, na kung saan-saan na kayo napupunta. Eh di sana, hindi yun yung tinanong ni Katunying. Napaka-specific naman magtanong ni Katunying. Tapos, hoy, Auntie Claire, nakita mo ba? Nakita mo ba yung title ni Katunying sa YouTube vlog na niya na yon? Ito oh, papakita ko sa iyo, oh. Tinitle ni Katunying, B B M kay V P Sara. Bati na tayo. Oh. Oh. Yan ang problema. At yan ang alam kong mahirap mong trabaho, Auntie Claire. Tagaligpit ka ng kalat. <laughs> Di ba? Tagaligpit ka ng kalat. Panoorin natin itong statement ni Senator Bong Go about dun sa gustong pag-reconcile ng ating Pangulo sa mga Duterte.
Sir, uh, paulit na for soundbites yung ano, Duterte Marcos reconciliation.
Ah, importante rito yung sinseridad po ng ah, ah, bawat isa.
Tama.
Ah, kung gusto niyo po ng reconciliation, pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh siya naman po ang dapat kausapin.
Tama.
Siya yung ah, Elder Duterte. At siya po yung ah, nagserbisyo sa ating mga kababayan noong nakaraang anim na taon.
Tama.
Ginawa niya po lahat ng sakripisyo. Ngunit ah, pinadala po siya dun sa Hague. Kaya po patuloy po akong nananawagan, nakikiusap, at ipagdasal po natin ang kanyang ah, kalusugan, ang kanyang ah, kaligtasan ni Tatay Digong at ang kanyang kalayaan.
Tama.
Ah, importante rito sa pag-uusap na yan, kung sakali man merong pag-uusap, I cannot uh, speak in behalf sa pamilya, no? But kung meron man po, bilang may, may personal uh, position, may personal thought on this. Uh, importante rito yung sinseridad.
Tama.
Dapat uh, sincere ka sa pag-uusap.
Tama.
At unang hakbang dyan ay pauwiin si Tatay Digong. Kung kaya niyo pong ipadala sa loob ng labing apat na oras si Tatay Digong, alam kong kaya niyo rin pong ipabalik rito sa lalong mabilis na, na panahon.
Tama. Madaling panahon.
Siya po ang dapat kausapin. Paano niyo kakausapin kung wala siya rito?
Tama.
Marami pong nangungulila, marami pong nalulungkot, mga kababayan nating uh, Pilipino.
Tama. Agree ako mga Lods no, kay Senator Bong Go na kung sincere talagang makipag-ayos si P B B M sa mga Duterte, sa mga kaaway niya, dapat, di ba, lalo na kay Tatay Digong, siya mismo ang gumawa ng paraan para makabalik siya sa Pilipinas. Kasi siya din naman ang gumawa ng paraan para maisurrender sa ibang bansa. So kayang-kaya niya yung pabalikin agad, no, si Tatay Digong. Hanep?
Uupuan na daw ni Mister President ang next budget deliberation or yung BICAM. Basahin natin, mga lods. Following public uproar over the twenty twenty-five national budget, President Marcos is personally watching over the twenty twenty-six budget process and is even ready to sit at the Bicameral Conference Committee to ensure that the outlay is aligned with government priorities and includes only shovel-ready projects, the budget department said on Tuesday. Marcos may join BICAM budget deliberations. Hindi mo naman na yan trabaho, Mister President. Ang gawin mo, Mister Ito ang gawin mo, Mister President. Pagsabihan mo ang pinsan mo. Bakit? Hindi mo ba talaga kaya siyang disiplinahin, pagsabihan, ayusin? Wala na. Alam mo bakit niya to ginagawa? Kasi yung twenty twenty-five national budget natin, it's a mess. Saan napunta ang pera? Di ba parang election budget ata yun eh. Puro lang paayuda. Daming insertions. Tapos yung mga insertions pa, ayuda, akap. Tapos ngayon, ngayon ka pa. Di ba? Ngayon ka pa magkakaroon ng concern pagdating dyan. Grabe mga lods, hindi niya talaga kayang masabihan ang Speaker of the House, ang kanyang pinsan. Wala talaga.
Pakinggan natin itong speech ni Mister President.
Tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit ng sambayanan.
Wow.
Hindi lang po puro plano. Dapat nakikita at nasusubaybayan natin ang progreso ng ating mga proyekto.
Oh, sana. Oh.
Sa ilalim ng DepDev, mas madali na rin matutukoy kung aling proyekto ang dapat palawakin, alin ang kailangan ayusin, at alin naman ang dapat nang itigil para mas maging kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino. Kaya naman, iwasan na natin ang nasasayang na pondo, panahon at pagkakataon sa paglilingkod. Upang magampanan ng DepDev ng maayos ang kanilang tungkulin, umaasa ako makikipagtulungan sa atin ang iba't ibang pa- ahensya ng pamahalaan. Hamon ko sa gabinete at mga pinuno ng ahensya, siguruhin matatapos ang mga proyekto ng ayon sa seg- sa schedule at sa budget. Hindi na tayo papayag na may masyadong cost overrun, mayroong mga time extension, wala namang makat- ma- makatwirang dahilan, and no to non-performing projects.
Ngayon pa. Ngayon pa. Three years na. Ngayon pa. Three years na. Wala ka kay Tatay Digong. One year pa lang, ramdam mo talaga agad yung pagbabago eh. Ikaw, after three years, saka mo pa iisipin. Saka ka pa magki-cleansing. Ang galing. Ang galing. Yes, alam naman namin na hindi madali maging presidente. Pero, pwede yang mapadali lahat ng mga proyekto kasi ikaw din ang presidente. So, meaning nasa sayo yan eh. Tsaka ka pa na-alarma after nung eleksyon. Tsaka mo pa sasabihin, makinig tayo sa mga tao. Nakakatawa talaga itong trip ni Mister President. Diba, pinaresign niya lahat.
Pero halos din naman, pinabalik niya. May mga pinalitan lang siya, pero halos lahat ng nagpasa ng resignation, hindi niya tinanggap. Binalik niya sa pwesto. Di ba? Parang, kailangan pa talagang paresignin lahat, tapos isa-isahin mo. Eh kung alam mo naman na siguro kung sino yung cabinet members or secretary mo na not performing well, pwede ba siguro diretsuhin tanggalin or pagsabihan? Bakit pa may drama pa na magpasa lahat ng resignation? Tapos ang ending, may mga certain secretary ka lang pala na gustong tanggalin at palitan. Diyos ko. Yan yung mabait na leader. Sa sobrang bait, at since ayaw niyang masaktan siguro lahat, pinaresign na lang niya lahat. Tapos mamimili na lang siya. Ay, iba din. Diba? Sobrang ano eh, no? Grabing kadramahan. Tapos ang ending niyan, like si Ralph Recto, mananatili pa rin si Ralph Recto. O, diba? Ay, Diyos mio, Marimar. <laughs> Kaya alam nyo, matatawa ka na lang talaga sa trip ng administrasyon ngayon eh. Daming cheche boreche. Ang daming mga pakulo. Dito nyo maiintindihan mga Lods kung bakit particularly si Tatay Digong ay talagang galit na galit sa droga. Panoorin natin.
I really hope that one day you would not experience a turning point in Duterte's life on why he became hard so on, so hard on droga. I told the story before, I will tell it again. It was told to me by uh, Abelia. May humingi ng tulong kay Digong nung mayor siya. Tatay. Sabi ng tatay kay Digong, "Mayor, yung anak kong lalaki, naka-droga, ginagahasa ang anak kong babae."
Oh my God.
Sabi ng tatay. So pinuntahan nila. Nagsisigaw, syempre nagsisigaw yung babae. Tapos may hawak na, panaksak yung anak na lalaki. You know what Digong told the father? "Okay, pag tinira namin ngayon yung anak mong lalaki, there is a huge chance na hindi mabubuhay din yung anak mong babae.
Madadamay.
So patapusin mo na lang." So the father had to endure hearing his daughter shouting and screaming while being raped
Grabe.
by his own son. So that was the turning point of Digong, that you don't experience that,
Tama.
um, to make that impossible choice.
Ganun kalala pag naimpluwensyahan at nalulong ka na sa droga. Kaya tama talaga yung sinasabi ni Tatay Digong na kung meron lang kayong isa sa pamilya na nalulong sa droga, malaking problema, 'di ba? Malaking sakit sa ulo talaga. 'Di ba? Kaya hindi natin masisi
Kung ganun-ganun na lang ang pagkastrikto, no, ni Tatay Digong pagdating sa droga. Kasi grabe ang mga inosenteng tao na pwedeng madamay dahil sa mga taong nalulong sa droga. Nako, kawawa itong si Arnell Ignacio. Napag-initan to. Napagdiskitahan to. Panoorin natin yung kanyang kauna-unahang paglabas sa media and pakinggan natin yung kanyang katotohanan.
Kaibigan ko, kaibigan ko, ah, walang nakitang ah, iniliban na hakbang. Lahat ng mga requirements sinunod at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa R A one oh seven five two. So, ito po ang, ah, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong anomalous deal. So, ito po ang katotohanan ng kwento. So, ah, kaya ho ako nagugulat sa mga pangyayari. Ah, eh, noong twenty eighteen pa nga lang, ah, kaya nung sinasabi na hindi ito bagay sa O F W, na, nagulat ako. Kasi this is, this is a project that we can consider a legacy project for our O F Ws. Ang lupang ito, katabing-katabi lamang, katapat ng, ah, Terminal one is six thousand four hundred ninety-nine square meters. At, ah, makakapagtayo tayo doon ng, actually sa aming vision, paraiso nila eh.
Wow.
Ang nakakalungkot at nakakabigat ng dibdib, imbis na ito, papunta na tayo doon sa makita natin na mabuo ito, narito tayo, itong pinag-uusapan natin. Yun ang napakabigat.
Ayaw siguro ituloy.
Pagkatapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma, na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano.
Sus,
But let me tell you, to, to the O F Ws I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Because Land Bank, Land Bank po ang nag-assess nito. As our, uh, government financial institution, it's the Land Bank who assessed the value and it is exactly the amount that O W A paid.
boom.
So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito.
Kawawa mga lods eh, no? Talagang pag pag-iinitan ka, pag-iinitan ka talaga. Kapag pagtitripan ka, pagtitripan ka talaga. Kung sino pa yung mga nagsiserbisyo ng totoo. Di ba like si uh, Arnell Ignacio, nakitang-kita naman natin at maraming O F W na sumusuporta sa kanya.
And yet, kung sino pa yung mga totoong nagseserbisyo, di ba, ginaganyan pa nila.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.